Mo sarili mo, ilista mo lahat yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo, itigil mo na muna, gawin mo ngayon yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Classmate, ito ipupusta ko. Pupusta ko sa'yo. Sa maikling panahon na nagbago ka, in a short span of three months, six months, ramdam mo ang pagbabago sa buhay mo. Ramdam mo na ganito lang pala kadali. Bakit pinatagal ko ng taon itong sitwasyon ko na kaya naman palang baguhin ng ilang araw lang? Classmate, you are very powerful nang hindi mo lang alam kung gaano ka kagaling. Kaya nire-remind kita, sinasabihan kita, napakagaling mo. Kahit ano man ang sitwasyon mo, negative ka man ngayon, positive ka pa rin kasi meron ka pa ring oras. Marami ka pa ring oras. Tingnan mo sarili mo, ilista mo lahat yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo, itigil mo na muna, gawin mo ngayon yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Classmate, ito ipupusta ko. Pupusta ko sa'yo. Sa maikling panahon na nagbago ka, in a short span of three months, six months, ramdam mo ang pagbabago sa buhay mo. Ramdam mo na ganito lang pala kadali. Bakit pinatagal ko ng taon itong sitwasyon ko na kaya naman palang baguhin ng ilang araw lang? Classmate, you are very powerful nang hindi mo lang alam kung gaano ka kagaling. Kaya nire-remind kita, sinasabihan kita, napakagaling mo. Kahit ano man ang sitwasyon mo, negative ka man ngayon, positive ka pa rin kasi meron ka pa ring oras. Marami ka pa ring oras.